Kamusta, kabayan? Isa ka bang O F W sa Israel o kaya sa ibang bansa? Alam mo ba kung gaano kahalaga ang worldwide protection, lalo na para sa ating mga O F W, lalo na dito sa Israel, at sa mga panahong ito na ang gulo-gulo at nakakatakot dahil sa war? Let me share something important with you. Imagine this. You are far from home, working hard to provide for your family. Pero bigla, may mga pangyayari na hindi natin kontrolado at hindi natin inaasahan tulad ng war, acts of terrorism, accidental death, unprovoked murder, and many more. At paano kung isa ka sa biktima? Ano ang mangyayari sa mga naiwan mo sa Pilipinas, sa iyong mga anak? Paano sila makakasurvive? Ito ang good news. May isheshare ako sa iyo na nagbibigay ng worldwide protection. Saan ka man sa mundo, peace of mind and financial stability ang bigay nito sa iyo. Sa oras ng gera o kaguluhan, mahalaga na tayo ay handa at may at protektado. Hindi natin alam kung ano ang mangyayari ngayon, bukas at sa mga susunod na araw, kaya't napaka-importante na tayo ay magplano at mag-ingat. Ang worldwide protection ay hindi lang isang benepisyo mo, kundi ito ay magbibigay sa iyo ng peace of mind and financial security. Kaya kung ikaw ay isang O F W, lalo na dito sa Israel o sa ibang sulok ng mundo, alamin mo na ngayon kung paano ka maaaring magkaroon ng worldwide protection na legit at totoo. At syempre makakasama mo kahit saan ka man magpunta. Mag-inquire ka na, i-message mo ako para sa karagdagang information. Mas maigi na maging handa kaysa magsisi sa bandang huli. Huwag sana masabi na sana mayroon akong worldwide protection. Ingat kabayan and mag-usap tayo now na. Thank you so much. God bless.